Ang hirap naman yan sa sitwasyon nila na kahit may problema sila at saka hindi sila okay. Kailangan nilang magpakita sa kamera na medyo okay sila. Pero siguro kasi pag may pinagdaanan talaga kahit na sa event, hindi mo talaga mapipigilan na pag malulungkot ka or maiiwas ka talaga. Kasi kahit kahit nagpapanggap silang okay, pero hindi nila kayang hindi, hindi nila kayang dalhin yung kanilang sarili kahit kailangan nilang magpanggap sa harap ng kamera. Kaya tingnan natin guys, o 'di ba? Pinip, pero maging gentleman pa rin si si Daniel kahit may problema sila, pero umiiwas din siya. Siguro hindi niya kaya din na harapin talaga si, si Kathryn. Pero makitang-kita natin dito guys na si Kathryn ay talagang nalulungkot talaga siya. Ayan, 'di ba? At biglang bumagsak talaga yung health niya, 'di ba? Sobrang pumayat siya. Kaya sayang naman yung love team nila, guys.